Good morning mga tropa! Welcome back to my channel. For today's video, ang pag-uusapan natin is kung magkano nga ba ang starting salary ng forklift operator dito sa Canada. Well mga tropa, bago tayo magpatuloy, kung bago ka lang sa channel ko, tulungan niyo po akong abutin natin yung one thousand subscribers, and sa mga nag-subscribe na, thank you po sa inyong lahat, at sa mga bagong magsusubscribe pa lang, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. So ayun mga tropa, no, uh, kunting kaalaman lang, meron po tayong iba't ibang klase ng forklift na ginagamit sa loob ng warehouse, and uh, kada forklift po is iba-iba po yung license niyan. So ayun mga tropa, ang pag-uusapan natin sa video na ito is yung forklift lang na usually nakikita natin sa loob ng warehouse, yung karaniwang ginagamit. So ayun, number one mga tropa is yung counterbalance forklift. So ayan po yung picture niya. So ang starting salary niyan dito sa Canada mga tropa is twenty dollars to twenty-two dollars per hour. So gawin lang natin average mga tropa, no? Gawin lang natin twenty-one kasi hindi naman lahat magbibigay ng twenty at hindi din naman lahat magbibigay ng twenty-two dollars per hour. So gawin lang natin twenty-one dollars. So ayun mga tropa, twenty-one dollars times eight mo lang ang equivalent niyan, i-times mo sa twenty. So ang total niyan is three thousand three hundred sixty dollars per month. So ayun mga tropa, ang equivalent niyan is one hundred fifty-three thousand one hundred pesos. So ayan po ang monthly income mo sa counterbalance forklift. So ayun mga tropa, yung pangalawa, uh, reach truck. Ang starting salary naman yan is twenty-two dollars to twenty-five dollars per hour. So ayun mga tropa, uh, gawin lang nating average. Uh, gawin natin twenty-three fifty per hour. So yung twenty-three fifty mo, i-times mo lang yan sa eight. So yung equivalent niyan, i-times mo sa twenty. Ang total niyan is three thousand seven hundred sixty per month, which is equivalent to one hundred fifty-seven thousand three hundred pesos. So ngayon mga tropa, uh, like I said, magkaiba po ang license niyan. Kung itatanong nyo bakit mas mahal yung uh, sweldo ng reach truck. Kasi mga tropa, uh, i-compare natin ano, yung counterbalance mga tropa, no, uh, yung pinakita ko sa unang picture, uh, kaya medyo mas mababa ang uh, sweldo niyan per hour kasi gagamitin mo yan sa mga maluluwag na space, kumbaga mas madali mo siyang imaneho compare sa reach truck. Yung reach truck naman, ang purpose niyan is sa mga masisikip na daanan niyan. Kaya kung mapapansin nyo, medyo maliit siya, pero mas mahal yung sweldo kasi sa mas masisikip na area mo siya gagamitin, mas mahirap i-drive and mas malaking responsibility kasi nga naman masikip yung area, and kapag nasagi mo yung mga kinakamada mong paleta, may possibility na bumagsak yung mga yon, and even yung mga shelves nyo, pag nasagi mo yan, may chance na bumagsak yan. Kaya mas mahal ang sahod ng reach truck. So ito yung pangatlo mga tropa, yung pallet truck, para lang siyang jacklift na binubomba ng ganyan. Ito, ayan yung nasa picture niya. Ayan naman is uh, parang electric lang siya. Ayan, hindi mo na kailangan ng license dyan. Kahit sino pwede nang mag-drive niyan. Madali lang naman i-drive yan. So ayan, tatlo na yan ang karaniwang nakikita natin sa loob ng warehouse. Shout out kay Sir Aki Malik. So ayan, shout out sa iyo sir. Sana nasagot ko na yung katanungan mo ano, na kung magkano ang sahod ng forklift operator. So ayan mga tropa, no, to make it clear, uh, magdedepende po yan kung nasa ang province kayo. So ito mga tropa, kung nasa Quebec kayo, twenty-two dollars per hour ang starting salary ng forklift operator. Sa British Columbia, twenty point one three dollars per hour. Sa Alberta, twenty dollars per hour. Sa Ontario, twenty dollars per hour. And sa New Brunswick, nineteen dollars per hour. Ayan po ang starting salary ng forklift operator dito sa Canada. So, magdedepende po yan kung nasa ang province kayo, ano? And ito pa mga tropa, just to make it clear, yung figure na binanggit ko dun sa starting salary sa forklift operator is tatanggalin po po yung tax dyan, yung benefits mo sa company, yung mga tatanggalin sa'yo ng employer mo, yung mga ikakaltas sa'yo. So, ibabawas pa po yan dyan sa kikitain nyo monthly. So, ayan mga tropa, para meron kayong idea, uh, panoorin nyo yung uh, vlog ko na ang title is, sapat ba yung minimum na kita dito sa Canada? So ayan mga tropa, magkakaroon kayo ng idea dyan kung ano ang mga ikakaltas sa inyo, mako-compute nyo yung uh, matitira sa sahod nyo. Pero mga tropa, ako i-compare nyo sa general labor, sa mga non-skilled worker. So mas malaki po yung kinikita ng forklift operator kasi skilled job na siya eh, compare sa yung low skilled job. So mas mababa po talaga ang bigay sa mga ganon. So ayan mga tropa, ako nakaabot ko sa part na to, maraming maraming salamat sa iyo. At